Kamusta sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas at mga kababayan ko rin dito sa Derby? Ako nga pala ulit si Jake at welcome sa Pinoy in Derby. Sa vlog na to, no, ikikwento ko sa inyo yung current kong trabaho. Kasi sa mga previous vlog ko nga, nabanggit ko na nakapagtrabaho na ako bilang housekeeper sa hotel. Naging team member din ako sa Tim Hortons at naging trading assistant sa Sainsbury. So ngayon nga ako ay isang care assistant sa isang care home dito sa Derby. Sa nakaraan kong video, no, sa ang title ay mga naging trabaho ko dito sa UK. Kinikwento ko doon na nahirapan ako mag-apply ng accountant. Tapos nasira yung audio ko. <laughs> Kaya hindi ko na-explain sa inyo na yun nga, na nahirapan ako. Hindi ako nakahanap ng pang-accounting. Siguro dahil hindi ganun ka-attractive yung profile ko. Unang-una, hindi ako CPA sa Pilipinas. Feeling ko yung basic requirements nila kahit papano ay may certification ka. Tulad ng AAT levels, parang yun yung pinaka-basic requirements nila para ka makapasok bilang accountant dito. Di ko alam kung may iba pang certification, pero yun yung madalas kong nakikita. So dahil nga nag-struggle ako maghanap ng accounting jobs, nag-try ako ng iba't ibang klaseng jobs. Ngayon nga, nandito ako bilang <laughs> care assistant. Panibagong mundo na naman siya. Panibagong challenges, ganyan. Bakit care home? Siguro dahil ang asawa ko ay nurse, hindi na rin siya bago sa pandinig ko. Kasi dun sa hospital, may mga healthcare assistant. So sabi ko, why not try, no? Subukan ko, wala namang mawawala. Pero nung una kasi parang ayaw niya na mag-healthcare assistant ako kasi alam niyang mahirap yung trabaho. Tapos nasanay ako na nag-uopisina, 8 hours a day, halos nakaupo lang. Tapos biglang magpapalit ako ng mag-shift career ako, no? Feeling niya mahirapan ako. Pero sabi ko nga sanayan lang naman yan sa trabaho. Eh, lahat naman matututunan kung gusto mong matutunan, di ba? Kikwento ako ng mga konti lang, konti lang na mga bagay tungkol dito sa care home na pinapasukan ko, no? Unang-una, share ko sa inyo yung rate ko. Ang rate ko dito sa current care home ko ay tumataginting na minimum. <laughs> Minimum lang syempre, no? Hindi naman tayo nag-expect ng mataas na sahod. Kasi syempre, pumasok tayong care assistant na walang ka-experience. So syempre, hindi ka mag-e-expect ng mataas na sahod, di ba? Yung minimum rate kasi dito sa UK is nakadepende sa edad, no? So sa edad ko, ang minimum rate dito ay ito, sa baba.
<laughs> Nandiyan naka-bracket yung age ko, no? Hindi ko na lang sasabihin yung age ko. <laughs> Itong pagiging care assistant dito sa care home, hindi ko siya na-apply through Indeed kasi may kakilala yung katrabaho ng misis ko, yung asawa niya nagtatrabaho sa care home. So, yun, nag-connect-connect lang na sabi ko, interesado ako na magtrabaho doon. So, yun, binanggit niya lang sa manager niya na mag-walk-in ako. Lucky enough na may time silang mag-interview. Then yun, nagtuloy-tuloy na yung process. Ang mga requirements na lang hiningi sa akin, ang mga basic kasing requirements dito, yung passport, yan, BRP, and proof of address nyo rito sa UK. Then, magpa-process ka din ng DBS. Search nyo na lang anong meaning ng DBS. <laughs> Yan. Tapos, isa din dun yung mga reference. Na-experience ko lang yan nung pumasok ako sa healthcare sector. Sa mga previous ko naging trabaho, hindi naman sila ganun kahigpit sa mga reference. Ito lang talaga sa healthcare sector, medyo mahigpit. Work sa care home, no, may dalawa siyang shift, morning and evening or night. Ang morning ay 8 a.m. to 8 p.m. Tapos yung night ay 8 p.m. to 8 a.m. May mga sumisingit-singit na mid-shift, mga nasa kalagitnaan, pero hindi siya ganun ka-common. Yung common lang sa care home na pinagtatrabahuan ko, yun nga, yung day and night. So ako, madalas ako sa day. Parang once lang ako nakapag-try ng night. Share ko sa inyo ng mabilisan yung routine doon, no? Itong routine na sasabihin ko, routine lang to sa care home na pinapasukan ko. Hindi ko sure kung ganito din sa lahat ng care home. Gaya nga na nabanggit ko, first time kong magtrabaho sa care home. So hindi ko alam kung ganito ba yung normal talaga na routine. Pero syempre, magkakahawig lang din naman yan mga yan. Una sa umaga, yung handover, no? Parang short huddle or short meeting na i-discuss nyo doon kung ano yung mga nangyari sa mga residente overnight, kung ano yung naging behavior nila, kung ano ba yung may incident or accident bang nangyari, tapos mga medication na natanggap. So parang ganun lang, para ini-inform yung mga incoming na healthcare assistant kung ano yung dapat nilang i-expect. After short handover, pupunta na kayo sa mga residente nyo, no? May kanya-kanyang Room kasi ang mga yan. May iba solo sa room nila, yung iba magkasama. Tapos kakamustahin mo yung residente, i-check mo yung rooms nila kung okay, ganyan. Tapos ipe-prepare nyo sila para sa breakfast. Yan, tatanungin mo anong gusto nilang breakfast. After breakfast, yun na yung pad rounds o yung personal hygiene nila. Mga residente kang iwawash or shower. May mga residente na kayang gawin yun. May mga residente naman na hindi kayang gawin yun. So, kailangan mo silang tulungan. Yan din. After pad rounds and personal hygiene, mag-i-snacks na sila. Then, after snack time, dinner time na. Dinner, kasi yun yung term nila rito sa lunch. Pwede ring lunch, pero pwede ring dinner. Yun yung kasi <laughs> yung madalas nilang sinasabi na, oh, dinner time na, parang ganun. Medyo naninibago ako minsan pag binabanggit nila na yung lunch time na nakasanayan ko, eh dinner. Eh kasi yung dinner sa atin, di ba, hapunan pa yon. So, medyo nalilito ako minsan, pero ayun, makasanayan mo rin. Ayun, so magpe-prepare kayo ng table for all the residents, no? May mga pupunta sa dining area. Then yung iba naman na resident, eh, mag-i-stay lang sa mga rooms nila, no? Then after dinner time, <laughs> yan, another pad rounds yon. Then after pad rounds, snacks ulit. After snacks, may tinatawag pa silang tea meal. Yun, parang merienda natin yun. Katumbas ng merienda natin sa Pilipinas. Sobrang hilig talaga nilang magtsaa dito na parang the whole day kaya nilang magtsaa, no? Siguro dahil sa weather, no? Masarap magtsaa. Tsaa weather. <laughs> After tea meal, another pad rounds, then yun, konting linis, linis-linis ng mga kung saan ka ma-assign ng cleaning, then uwian na. If may mga question kayo ng mga bagay na hindi ko nabanggit dito sa vlog na to, kasi ayoko tong maging sobrang haba, no? So, nag-share lang ako ng konti. So, i-comment nyo lang kung ano yung mga gusto nyong malaman. Sasagutin ko kung kaya ko para ma-discuss natin dito sa channel ko, no? So, yun na lang muna para sa vlog na to, no? Kung natripan nyo yung mga gantong video, please consider subscribing. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!